Panalangin para sa mga anak, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit kami sa iyo ng may pusong punong-puno ng pasasalamat at pag-ibig para sa mga anak na iyong ipinagkaloob sa amin. Salamat po sa kanilang buhay, sa kanilang kalusugan, at sa bawat sandali na kami magkakasama. Nawa'y patuloy mong gabayan ang kanilang landas upang lumaki silang may takot sa iyo at may malasakit sa kapwa. Ipinagpapasalamat namin ang biyaya ng pagiging magulang at ang pagkakataon na mapalaki sila ng ayon sa iyong mga kalooban. Panginoon, kami po'y humihiling ng iyong proteksyon para sa aming mga anak. Ilayo mo sila sa anumang panganib, mula sa mga karamdaman, kapahamakan, at masasamang impluwensya. Nawa'y maging matibay ang kanilang pananampalataya sa iyo at magtaglay sila ng tapang at lakas upang malampasan ang mga pagsubok na kanilang kakaharapin sa buhay. Bigyan mo sila ng lakas ng loob upang harapin ang bawat hamon ng may pag-asa. Ama, tulungan mo po kami bilang mga magulang na maging mabuting halimbawa sa kanila. Ipinagpapakumbaba namin ang aming mga sarili at hinihiling na gabayan mo kami sa pagpapalago ng kanilang mga ugali at karakter. Nawa'y mapuno ang kanilang mga puso ng pagmamahal, kabutihan, at pag-unawa upang maging inspirasyon sila sa ibang tao. Palakasin mo kami upang magawa naming magturo ng tamang mga aral at maging masigasig sa pagpapakita ng malasakit at pagkalinga sa aming mga anak. Panginoon, dinadalangin namin ang kaligayahan at tagumpay ng aming mga anak. Huwag mo po silang pabayaan sa kanilang mga pangarap at adhikain sa buhay. Nawa'y maging matagumpay sila sa kanilang mga pag-aaral, sa mga aspeto ng kanilang buhay. Gabayan mo sila sa bawat hakbang at pagpalain ang kanilang mga trabaho at layunin. Huwag mo pong hayaang madapa sila sa kanilang paglalakbay, kundi palakasin at patatagin mo sila sa lahat ng pagkakataon. Sa huli, O Diyos, ipinagdarasal namin na mapuno ng iyong pag-ibig at biyaya ang Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.